Dahil sa patuloy na pagtutok sa epekto ng Bagyong Jenny at ng habagat, ipinagbabawal ng mahigpit ngayon ng pamahalaang lungsod ng Dagupan ang pagligo't pagpalaot mula sa pamosong Tondaligan Beach dito sa lungsod. Kaugnay dito, mahigpit ang ginagawang monitoring ngayon ng mga kawani ng Tondaligan Park Administration at ng Dagupan City Disaster Risk Reduction Management Office dahil na din sa kanilang paalala sa mga taong bumibisita sa beach hinggil sa nasabing kautusan. Samantala, inalerto na din mga members ng Disaster Response Team sa bawat barangay dito sa Dagupan City upang i-monitor ang sitwasyon ng kanilang mga nasasakupan sa mga mas mabilis sa pagresponde, lalo na sa island barangays at low-lying areas kung kinakailangan. Sa ngayon ay nakakaranas sa mga pag-ulan ng lungsod at iba pang lugar sa lalawigan ng Pangasinan dahil pa din ang epekto ng habagat na pinapaigting ng nasabing bagyo. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.